Pak, pak, ganon. Wow. Wala akong public. Kami ang papangit, girls.
Kami ang papangit girls.
Wala kayong pake, kaya magpapangit din kayo.
Kayong pake. Gumawa kayo ng sarili niyong video.
Wala akong magawa, kaya ganito ako. Gutom lang to eh. Gutom lang. Hoy, kumain ka na dyan.
Ayoko!
Hoy, anong nangyari sa'yo?
Ayoko kumain.
Wala lang, nabaliw lang, walang kain eh.
Ayaw, itigil mo yung camera. Ayoko ng camera.
Wala siyang kain, kaya ganun siya. Tingnan mo. Oh, di ba? Nabaliw.
Baka wala na. Ayoko.
Um, good night. Hanggang dito na lang po kasi lobat na eh. Nagtututututut na.
Saglit! Pakainin mo muna ako.
Wala akong pagkain, kaya sorry.
Bigyan mo ako ng pagkain.
Bye. Bye po.
Pagkain. Rikitik mo.
Perikitik mo.